Mag-ingat sa ganitong klaseng tao. Number 1, toxic na tao. Sila yung mga taong sarili lang ang iniisip, mahilig manira ng tao para umangat sila at maging bida, sinungaling at hindi mapagkakatiwalaan. Number 2, manipulator. Mga taong mapanlamang, mahilig magkontrol ng sitwasyon. Ito yung mga taong babaliktarin nila ang sitwasyon para ikaw ang mapasama. Number 3, manggagamit or user-friendly. Ito yung mga taong kahit kailan wala siyang nagawa sa'yo. Ang gusto niya ikaw lang ang gagawa o tutulong sa kanya, palagi siyang may dahilan kapag lumapit ka sa kanya. Number 4, may taong negatibo, ma-pride o mapagmataas ang mga taong negatibo. Number 5, pa-victim. Ito yung mga taong sisiraan ka sa maraming tao para siya ang maging mabuti sa harap ng iba.